Hello guys! Ayan po, na-check nyo na po ba ang inyo pong tolls kung meron na rin po ba kayo ito pong bonuses program po. Alam nyo po ba na sobrang laki nga po yung kikitain po natin dito. Sobrang laki po yung kitaan po dito. So kung makikita nyo po guys yung nasa taas, ayan po, so 30,000 USD po nang pwede po natin kitain. Yan nga po guys yung pinakamalaki na kikitain po natin per month po yan guys ha, per month. Na pag kinonvert po natin sa peso ay aabot nga po sa 1.5 million. Guys, ang laki no, per month. Tapos ganyan po yung kikitain nyo. Pero available nga lang po sa mga eligible country po kagaya po ng US, ayan po Canada, yan lamang po yung eligible po na country na kung saan pwede po kumita ng bonuses program. Pero guys, ayan, so possible nga po na magkaroon po rin dito po sa Pilipinas. Ayan po kasi guys, kung makikita nyo po, ayan po, dati wala pong araw yan at ngayon meron na nga pong araw yan. Ayan, so possible po, possible. So hindi po tayo mawawala ng pag-asa dahil alam naman po natin na monthly po na nag-a-update po, nagbibigay po ng update ni Facebook Meta. Malay po natin na susunod po sa buwan, eh, eligible na po ang Pilipinas. Magkakaroon na po tayo ng bonuses program. At ngayon nga po, no, saan po ba tayo pwede kumita? Paano po ba tayo kumita? Ito pong bonuses program. So, eto nga po, the program bonus program is an invitation only program that gives creators the opportunity to earn money on reach and interactions on their eligible public Facebook posts, excluding reels and stories. So here are a few best practices so you can set yourself up for success with the performance bonus program. Okay guys, so ang bonus program po ay for invitation only. So kikita nga po tayo guys sa bonuses program through reach nga po na nakukuha po natin sa atin po mga posts. Guys, yung reach po ay yun po yung mga audience po natin na nakikita po yung atin pong mga post. Ayan po guys, yung reach po. So kikita po tayo dyan. At ano po yung sabi po niya dito? And interaction. So guys, yung interactions, eto nga po guys yung nakukuha po natin na reacts. Ito po yung mga shares, yung mga comments. Ayan po guys, yan po yung tatlo po, yan po yung interaction. So kung ilan nga po yung nag-reacts, yung nag-share, at yung nag-comments po sa inyo pong post, depende po yan kung ilan nga po ay doon po babase sa kikitain po natin sa bonuses program. So, hope po malinaw po. At sabi nga rin po dito, except Reels and stories. So ano po yung ibig sabihin po nito? Guys, yung mga pinopost po natin sa atin pong Reels at saka sa stories ay excluded po siya. So hindi po siya kasali po sa bonuses program. Kumbaga yung nakukuha po natin na reach at yung interaction, eto nga po guys, yung reacts, yung share at yung nag-comments. Kung ilan nga po yung nag-reacts, nag-comments at nag-share po sa atin pong Reels and at the same time sa atin pong stories ay excluded po yon. Hindi po yon kasali sa bonuses program. Okay, so ang kasali lang po guys, yung eligible lang po is yung pong pinopost po natin sa atin pong timeline. Okay, yung pong mga, yun pong long form video. Okay, so yun lamang po guys, yung kung saan nga po tayo pwede kumita sa bonuses program. Ayan po, so I hope po no, maging available na po dito sa Pilipinas kasi sobrang laki po yung kikitain po natin. Grabe, yung million, 1.5 million guys, tumataginting. <laughs> Ayan po, so I hope po na malinaw po sa atin lahat. At kung meron lang po kayo guys katanungan, ayan po, mag-comment lang po kayo dito po sa baba. At pa-share na rin po ito pong video po na ito. At guys, pa-support po, pa-follow po. Ayan po, pa-subscribe. Ayan po, thanks for watching. God bless us all. Bye-bye.